Hi everyone! Magandang araw sa inyo lahat. Today, pupunta kami ng family ko sa Coto Mines sa Masinloc, Zambales. Tara, samahan niyo ako! Konting kaalaman lang sa mga hindi pa nakakalam kung nasaan ang Coto Mines. Ito ay nasa Masinloc, Zambales. At kung ikaw ay manggagaling sa Quezon City at may sariling sasakyan, aabutin ka ng six hours and sixteen minutes kung dadaan ka sa N L E X at S C T E X. Pero kung N L E X ka naman at mag-exit San Fernando, aabutin ka ng seven hours and thirty-three minutes. Travel time pa lang yan at nakapribadong sasakyan. Siyempre, mas mahabang oras ang gugulin mo kung sasakay ka sa public bus gaya ng Victory Liner. Hindi pa kasama yung mga stopover, breaks, and of course, yung pagkuha ng permit sa Masinloc Tourism Office. Mag-aalat pa kayo ng mga one to two hours para sa mga nabanggit ko. Ano tayo ngayon guys sa Masinloc Tourism Office, no? Ganda ng tu- Masinloc. Ito nyo naman yung kanilang tourism office. May ganyan pang mga castle. May ganito pang klaseng park. Tapos, may playground dito. Okay, then ito yung kanilang tourism office, no? Bayan ng Masinloc, Zambales, Serbisyong Potog. Sigurado ko ng Potog, no? So pagpasok nyo rito, um, kita nyo kaagad na ang ayos ng lugar, no? Pagkatapos dito, andito yung kanilang registration office. Yan. So dito, dito kayo mag-reg kila ma'am. Ayan po. Hi ma'am. Hi po. Hi po sa vlog. And after nyo mag-register dito, dadalhin yung papers nyo doon sa permit, no? So ipiprint yung permit nyo. Then after ma-print, dito naman sa payment. By the way, ang bayad pala rito is sixty plus seventy, total of one thirty, four-day tour. Pero kung halimbawa ang gusto niyo naman ng overnight, that's sixty plus one hundred, so total of one sixty. So overnight na yon per person, ano? So ito yung kanilang office. Ang linis, ang ayos. Napaka-accommodating ng mga tao. Tapos, after nyo mag-register doon at magbayad, pipicturean naman kayo ni Madam. Yan, si Madam. For, uh, I think, I'm not sure kung souvenir or for their site, no? Yan, yung team. Okay, so tara. Nakakuha na ako ng sarili kong permit. Nakapagbayad na ako. Ngayon, tara, punta na tayo sa Coto Mines. Let's go! Mula sa Masinloc Tourism Office, kailangan pa mabiyahe ng isa't kalahating oras papunta sa Coto Mines. Ang kabuuang distansya na dapat panglakbayin ay twenty-eight point two kilometers. Malapit lang yan, kaso rough road ang dadaanan. Kaya ang suma ko, mga fifteen to twenty-five kilometers per hour lang ang magiging bilis ng takbo sa biyahe. Siyempre, mag-iiba pa yan kung nakamotor kayo.
Madali lang mapuntahan ng Coto Mines at hindi mo na kailangan ng tourist guide gaya sa Mapanuepe. Dito, pwede kang gumamit ng Google Maps at pwede ring Waze. So, ito yung first checkpoint natin. Ayan o. So, ang gagawin, kasi may daanan dyan, sasanga siya. The moment na kumanan ka, first checkpoint ka agad. Ito yung first out of three checkpoints, no? So, meron pa tayong three checkpoints. Okay?
Okay sir, thank you po. Ingat po, ingat, ingat.
Thank you, sir. Ay, may try. So, guys, tinatraverse natin ngayon itong Coto Mines, ano? Ah, dito, marami sigurong magtatanong, pwede ba rito yung four by two? Actually, ang yes, pwede pwede. Ah, at the moment, four by four yung gamit ko. Pero naka, ano lang ako, naka four by two mode lang ako. Yan, oh. And sa napapanood sa mga vlog, ang dami rin dito mga kotse. Wigo, Vios, kayang-kaya nila. Motor, kayang-kaya din, ano. So, walang problema. I think ang problema, ang hindi ka lang makakatawid or kailangan mo ng four by four is dun sa area na kailangan mo tumawid sa may ano, ah, ilog para sa kabilang side ka. Mamaya pakita ko mamaya, okay? Okay na. Ito nga pala, interesting dito. Ang dami ako nakakita rito mga ano, mga metal bridges or steel bridges. Maliliit lang sila, pero ang dami. I think pang eleven na yata yun. So marami, binibilang nung anak ko eh, nasa eleven na. So si kuya naman nag-drive ngayon, papuntang Coto Mines. Okay? Yan siya. Pagod din pa ako, siya siya may pinapag-drive ko. So yun po ano, ito po yung second checkpoint natin. So lalapit sa atin si Bossing, tapos yung ating docs bibigay natin dito for counter checking sa L G U, uh, Tourism Control Out Outpost, no. So now, um, meron pa tayong four point eight kilometers para sa ating, uh, last checkpoint, no. So dito po tayo sa loob ngayon ng Coto Mines Community, no. Dito makikita nyo, daming bahay. May mga, eh, sementado yung kalsada, oh. May mga bahay, tindahan. So kung halimbawang wala pa kayong nadala ang pagkain, so ito na yung chance nyo para, uh, bumili ng pagkain, ano, sa mga tindahan dito. So ito na yung last checkpoint natin, ano. After natin ma-cross yung medyo mahaba-habang bridge. Ito si Bossing.
Magandang tanghali po.
Magandang tanghali po.
Ilan po yung sakay motor driver?
Anim po.
Tiga saan po?
Ay, yung sabi ko sa driver, lima pala, lima, lima.
Ilan po? Tiga saan po?
Bataan.
Tagal ko dyan sa Mariveles.
<laughs> Mariveles po kayo?
fifteen years ako dyan.
Wow. <laughs> Eh, bak eh, eh, ba't kinapadpad dito?
Eh, dito nakapagtrabaho tatay ko.
Oo, oh, sa Coto. Salamat, Bossing.
Hindi pa pala maka...
Ay, boss. Shoutout pala sa vlog.
Ah, shout out po.
Ayan. Sige, Bossing. Okay, so eto na yung last na checkpoint natin. Doon tayo ngayon. Tara, let's go. Ayun ka. Tara, ito, ito.
Right down na, right. So, dyan sa may pinaka main ano, makikita makita kids pool, di ba? So, kanan tayo rito. Yan.
In six hundred meters, your destination will be on the left.
Ito yung dati simbahan, di ba?
Wala na, tinanggal na.
Ayun, wala na, tinanggal na oh. No, iba na, no? Tinanggal na. Ano ba plano?
Magandang hapon po.
Good afternoon po.
Hello po.
Kopya.
Up, yeah, money popcorn.
Itawid niyo ito, boss?
Parang, pwede ba?
Ah, pwede, bossing, ah. Mataas yung sasakyan mo, bossing.
Ayan.
Kaya, bossing.
Tawid ko na.
Yung iba kasi mababa, hindi kaya.
Thank you po.
Saan ba yung tawid ko rito? Sa may daanan?
Ay, i- i-guide ko po kayo.
O, sige po. Tawid natin para masaya. Kuya, video mo.
Ay, doon tayo sa kabila, no?
Ano ba, kuya?
Oh, yeah.
So nakapag, nakatawid na kami, no? Mula doon sa other side, tumawid kami. So eto, nakapag-settle na kami ngayon. Dito yung mga mag-overnight. May mga kasama tayong mga rigs dito, no? So we have this, uh, Everest Titanium. So may Hilux doon. May Ford Ranger dito. Tapos may Montero Sport doon. Tapos yung katabi natin F J Cruiser, no? So ito naman tayo. Ito yung rig natin. Tapos simple setup lang tayo, no? Meron tayo ditong overhead tent para may panlaban sa init. Tapos meron kaming, uh, anim na upuan. Lima, anim kami, so sakto yan. Then may isa kaming table dito. Okay, so doon kami nakapark, no? Ngayon, pupunta nga tayo sa may diving board. So doon tayo park, doon yung parking natin ng ating, uh, overnight camping. So dyan tayo tumawid kanina. Okay, you see? So may campsite sa kabila. Then pwede tumawid yung mga four by four dito. Okay. And then dito naman yung kids pool diving area. Okay. So yung nakalagay, oh, diving board. Let's go. So yun. Daming tao, oh. Daming tao. May nagka-camping din dito, oh. Site dito. Let's go. Baba tayo rito. Let's see. So, may mga campers din dito. Ang ganda ng area dito kasi walang init. Ayan, oh. Diba? So, dito na yung site na pwede kang mag-dive. Doon yung diving area na mataas. Ayun, oh. So, may dalawang diving board pala dito, no? Hindi ko na alam kung ilang feet yung dito at saka ilang feet sa kabila doon. Pero definitely mas mataas yun, ano? Ito, malalim na to. Oh, sarap!
So may naman tayo ito mamaya. Lamig ng tubig kung sobrang aga. Ang lamig. As in malamig. No? So ito yung dalawang kids ko. Mga adik na sa pag-dive. Mauna ka na to eh. Ready. Kaya nga. Isa. Woo, alright. Overnight pala kami dito sa Coto Mines. Hindi ko na na-videohan yung naging setup namin nung gabi at yung situation sa mismong campsite kapag madilim na dahil nalobat na yung mga dala kong battery ng GoPro. Sinuwerte na nakakuha pa ako ng video kinaumagahan ng pagtawid pabalik sa kabilang side. Ang ganda ng Coto Mines. Medyo malayo lang siya at rough road talaga ang daraanan. Pero isa lang masasabi ko, sulit ang pagod at biyahe. Ngayon, kung nakaabot ka sa dulo ng video na to, maraming maraming salamat sa panonood. Huwag mo kalimutan mag-like sa video at syempre mag-subscribe sa channel. Maraming salamat!